Good morning mga kabarad. Ito na ang update sa aming taniman. Parating na kami. Ayan na. Ayun, lawak-lawak pala oh. Ayun. Kalabaw ang ano. Hindi pala, hindi. Oy, hindi pala traktora ang ano. Hindi traktora ang magtudling. Oy, hindi traktora ang magtudling.
Yung galo natin. Saan natin kilalagay? Doon, doon, doon. Ay, doon nga sila. Ay, doon. Doon nga sila.
Ay. Ito yung sinakyan namin. Lawak-lawak oh. Grabe. Doon sila, yung taad na itanimay namin oh. Ito tayo. Kanya-kanya daw. Iba-ibang ano. Ang iba doon.
I-vlog mo muna mga ito.
Ang iba daw doon.
Arang aming muse si Maring Tess.
Kaya mapagalitan tayo dyan eh. Ano?
Hindi.
Ah, wala pala traktora magtudling. Meron. Meron? Akala ko, ba't may kalabaw doon?
Wala pang ano, wala pang tubig yan eh.
Ba't may kalabaw doon?
Hindi, yan iba yan. Kain muna kayo, kain.
Ang kain muna tayo.
Dala kang balot.
Ha? Malaking bala.
<laughs> Palubo ako. Sa lubo, maganda sa lubo.
Malapad oh.
Sa lubo, maganda ang tanawin doon.
Bakit? Saan?
Kabi-kabila rin bundok, ay kabila bundok.
Oh.
Tapos arang gitna ay daan ng kalsada.
Kita pala yung usok ng bulkan dito, no? Ayun oh, lakas ng usok. Nakita niyo ba? Oh, usok ng bulkan oh. Pakita ko sa inyo.
Nga si Pugi man din. O, sinabi mo si.
Oo. Oh, grabe oh, usok ng bulkan oh. Kita oh. Kita no?
Kita, kita.
Grabe. Oh, bulkan na nga tayo.
Hmm.
<clears throat> Baba niyan, bulkan na yan eh.
Baba na yan. Yang ano.
Oo. Oh, grabe usok.
Lakas ng usok ano. Sino kaya <laughs> nagsisilab dyan?
Ang lakas ng usok no? Baka mamaya puputok yan. Lakas ng usok oh.
Puputok talaga yan. Sino kaya nagsisilab dyan? <laughs>
<laughs> Sa loob ba yan? Bulkan na yan, si Bulkan Taal.
Oo. Tanong mo din, arami. Yan. Tanong natin sa mga tropa. Na manager, tanong mo.
<laughs> Boss, kita-kita na naman tayo, manager.
Yan. Yan. Tanong mo diyan.
Oh, dami pala. Akala ko.
Tanong mo kung sino nagsisilab sa bulkan.
Ayun, si baka si Mrs.
What do you do for
Oh, lakas oh. Oh, tinan mo oh.
Paano magsisilab eh?
Baka si Mrs.
Kita nyo may naninigarilyo
nagsalab niyan.
Ayun oh, lakas oh.
May na kapre doon.
Bulkan na yan oh.
Ah, Yung
Oo.
Tubuhan yan.
Layo ah.
Ang bulkan doon.
Tubuhan ho yan. Doon idigay yan. Yang ga?
Bulkan na yan ah.
Tubuhan ho yan.
Loko.
Aba, ay sabi ko na kumain, wala pa naman trabaho.
Oh, grabe.
Ang lakas ng bulkan na no.
Oo.
Agad kain ay wala pa na trabaho eh. Kaya para diretso.
Kain na tayo.
Oo. Kaya na, para dire-diretso pahinga.
Grabe, totoo yan. Bulkan talaga. Bulkan talaga oh. Oh.
Hmm?
Oh, ang layo ng usok. Kung kita nyo, oh, zoom ko. O yun. Kung makapunta ko doon sa may mangga, makita ng buo yung bulkan. Okay.
Oy, dito kayo, may mga vlogger dito.
Ito na ang taniman namin.
Yan, driver. Ang driver. Naipakilala mo na.
Ah, tapos na yan. Tinirahan ko na yan. Sabi niya, kain na tayo, Lloyd. Ano? Mamaya na? Ah, mamaya na lang. Sige, mamaya na lang.
Mamaya na kayo. Mamaya may merienda rin mamaya.
Galing dito, papunta dito ang taniman. Ito ang dalawang area lang. Oh, kain tayo.
Na guys.
Oh, kumain na nga sila eh.
Oh, kain na.
Anong ulam natin? Pareho tayo, bulad. Ayun, kumain na sila.
Kakain kayo ng ayos, maglalakad tayo pa uwi.
Oh ba?
Lakad tayo pa uwi, umuwi sa Chris.
<clears throat> Ayun.
Babalik kayo mamaya.
Hindi yan babalik at pupunta yan sa, ano, sa Batangas.
Ban ah, layo-layo.
Ang taniman namin.
Sa Batangas yan pupunta.
Meron ako lang dito, lilipad kami.
Ayun ang...
Yeah, buwang ka.
Anong barangay ito dito, Mrs.?
Gahol.
Ha?
Barangay Gahol.
Gahon?
Gahol.
Gahol? Barangay Gahol. San Nicolas pa rin.
Hindi. Oo, doon, sa Nicolas na.
San Nicolas pa rin.
San Nicolas.
Oo.
Napaeg, laging sisig.
Ayun, oh, bulkan, oh.
Ayaw mo? Bagong ibinto yan.
Bulkan.
Sa kanya kabili niyan.
Sa tabi-tabi lang.
New recipe.
New recipe ano?
Bagong imbento nga. Sisig.
Ang ganda ng araw. Tingnan mo ang araw.
Sa may Facebook.
Lawak-lawak pala nito, Lloyd, no? Ito lang dalawa. Ito nga, ito, are. Lawak, oh. Na yung kabuuhan, oh. Lawak-lawak ng taniman namin, oh. Yan, taniman natin, bro. Oh. Bro Lolois. Mamaya na tayo kakain, Lloyd. Ha? Ano oras tayo kakain? Ito, tatapasin pati yung tubo na yung katabi na yan.
Mamaya i-update ko kayo sa magtanim pagdating ng traktora. So bye bye po mga kabarad. Bye bye po sa inyong lahat. Mamaya i-update ko kayo sa pagtanim ng tubo at pagtutudling ng traktora. Bye bye! Shout out sa lahat ng mga subscribers at sa mga silent viewers. Shout out po sa inyo. Bye bye. Bye bye. Bye po.
Ay, ano yan?
Bye bye.
Ay, puta, hindi. Kinunot mo na yan eh. Para yung pagi na kinunot na. Durog na eh. Ay, sisig nga.